Hi guys! Yan, magandang umaga, magandang maulang umaga po sa inyong lahat. Yan, naririnig nyo po siguro, talagang umaambon pa po dito at kakatapos lang po ng malakas na ulan. So, ngayon po ay Biyernes, mula po nung Martes hanggang ngayon, wala po silang pasok dahil bumabagyo po dito sa amin. So, nakakalungkot man po isipin dahil hindi po sila nakakapasok. Pero, ah, hindi po yan dahilan para, yun nga, si Auntie ay very excited na maibigay na po itong allowance nila sa month po ng September. O, di ba? Masasabi ko pong napakaswerte po namin dahil isa po kami sa mga napili, especially sa mga kids na bigyan po ng allowance. Dahil, grabe guys, sa dami-dami ng tao, napakadala na po talaga yung magbigay or mabigyan ng mga ganitong klase ng ah, opportunity or ah, blessing na galing po sa ibang tao. Ngayong month po ng September, talagang lagi po bumabagyo dito sa amin. Ito yung pinakamahirap na month. Sabi nga nila, kasi yung mga pamilya nila, yung mga tatay nila, yung iba, nai-stop sa trabaho. Pero guys, grabe, napakalaking tulong mula kay Auntie na, mag, na mabigyan sila ng mga tig pa five hundred pesos na pambaon po nila sa school. O, di ba? Si Auntie very excited na po siya na maibigay po ito. Pero ako po, sinasabi ko sa kanya na kapag, uh, yun nga, malakas ulan, hindi pwede pumunta dito yung mga bata. Pero ngayon, nagkaroon kami ng time. Nagkaroon kami talaga ng oras na tinipon-tipon ko sila kapag walang ulan, punta na kayo agad dito. Tapos yun nga, at gagawin na natin agad kasi alam ko, ngayong month ng September, malaking tulong po ito, Auntie, yung tigpa five hundred pesos po sa, para sa mga bata. Okay, so hindi na po natin ito patatagalin. Unang tatawagin ko na po agad dito ay si Jila Marie. Okay, Jila Marie, meron kang allowance galing kay Auntie, five hundred pesos.
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo pera sa amin. Sana po mag-ingat po kayo dyan. I love you po. Mwah!
Wow! Okay, si Andre.
Yay! Ante, maraming,
Uy, excited?
Ante, maraming maraming salamat po sa nabigay niyong allowance sa amin. Pambaon ko po sa school, Ante. I love you po, Ante. Mwah!
Wow! Okay, tapos si Andrea.
Mamang, maraming maraming salamat po sa may binigay niyong pera at pangbili ko po tong tong baon.
I love you po, Mama.
Si Heart. Meron kang allowance galing kay Auntie.
Ante, madaming salamat po sa binigay niyong allowance pang baon ko po, Ante. Bye-bye po, Ante. Mwah!
Si Coco.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa akin. Mara, mara, ay malaking tulong na po siya. <laughs> Malaking tulong na po to sa pangbaon ko po araw-araw. I love you po, Ante.
Tapos, si Lucas. Galing kay Auntie, allowance for September.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin. May pangbaon na po ako sa school at pangdagdag sa ipon ko po. I love you po, Ante.
Si Bibi.
Hi, Auntie! Maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance namin at sa sapatos na sobrang ganda. Maraming maraming salamat po. At sana po mag-ingat kayo dyan lagi at lagi kayong healthy. Maraming maraming salamat po, Ante. I love you po.
Si Amber.
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyong five hundred sa amin. At saka yung binigay niyo po sa aking sapatos at saka bag. Malaking tulong na po yun. Hindi na po bibili si Mama ng bagong sapatos at bag. I love you, Auntie.
Uh, si Catherine.
Hi, Auntie. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong five hundred. Malaking tulong na po ito sa pang-araw-araw. At kung mayroon pong matira, pambili po namin ng pagkain. I love you po, Auntie.
Wow, si... Okay, si Ate Ana. Galing kay Auntie, allowance mo, Bibi.
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance namin. Sana po marami pa kayo matulungan na katulad namin. Sana marami po kayo matanggap ng mga ibang blessings. I love you, Auntie.
Wow, okay. Si, ano, si Ate Shing. Okay, allowance galing kay Auntie.
Hi, Auntie. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance namin. Hindi, hindi ko po sasayangin ito, Auntie. Mag-iingat po kayo dyan palagi. Bye-bye po. I love you po.
Wow. Okay, si Ate Katkat. Meron kang allowance galing kay Auntie.
Hi, Auntie. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance po. At hindi ko po ito sasayangin. Mag-ingat po kayo dyan palagi. At maraming salamat po at hindi ko po kayo nagsasawa na magbigay ng allowance namin. Maraming salamat po, Auntie.
Wow, okay. Tapos si Saldi.
five hundred para galing kay Auntie allowance.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance. Sana marami po kayong matulungang tao at ka- kumain po kayo ng palagi, ante. I love you po.
Wow. Okay, tapos si Insen. Allowance mo para sa September.
Ante, maraming maraming salamat po sa allowance na binigay niyo po, ante. Galingan ko po sa pag-aaral ko po, ante. Salamat po, ante. I love you po, ante.
Wow. Si Lance. Yan, five hundred pesos galing kay Auntie.
Ay, Auntie, maraming maraming salamat po sa binibigay mo sa aming allowance monthly. Malaking tulong po ito pambili ko po ng kulang ko pong is- school supplies at sana po lagi po kayo diyang good health, healthy at hindi po kayo magsasawa sa aming sumuporta sa The Explorer Family.
Wow naman! Thank you, Kuya. Tapos, si Kukoy. Yan, for the month of September.
Ante, maraming maraming salamat po, ante, sa binigay niyo ng five hundred. Malaking tulong na po ito pambaon ko sa school. Di ka po namin makakalimutan. Mag-ingat ka po dyan lagi at sana po palagi kayong healthy. I love you po.
Oh, thank you, Kuya. Tapos, si, ano, si Ate Nining. Yan. Yan, sa month ng ano, September. Yan, meron kang five hundred galing kay Auntie.
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin buwan-buwan. At ma- lalo na po sa sapatos po na binigay niyo. Maraming maraming salamat din po kasi po hindi po kayo nagsasawang bigyan kami ng allowance. I love you, Auntie.
Wow. Wow, okay. Okay, tapos si Ate Sheila. Yan, ate, meron kang allowance galing kay Auntie.
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance at sa sapatos po. Sobrang ganda po, Auntie. At sa sliding po namin, maraming maraming salamat po, Auntie. Mag-ingat po kayo dyan palagi.
Wow. Sliding ang bahay nila Sheila, no? Ang ganda na ng bahay nila. Tapos si Kuya Ijong. Yan, Kuya Ijong. Yan. Kuya Ijong. Uy, <laughs> joke lang. Oh.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong five hundred sa amin. Malaking tulong na po ito pang bili ng bigas at pangbaon sa araw-araw. Mahal na mahal ka po namin buong The Explorer po natin. Maraming maraming salamat po.
Oy, wow. Thank you, Kuya. Tapos, ang last natin ay si Kuya, si Kuya Prince. Allowance galing kay Auntie.
Ayan, te, maraming maraming salamat po sa allowance na binigay mo sa amin at sa dinabi namin tao sa mundo. Kami po yung napili mong bigyan ng pera. I love you po, ante. Bye-bye.
Wow.
Okay, maraming maraming salamat po, Auntie, sa walang sawang suporta, pagmamahal, especially sa mga bata na nandito po sa tabi ko. Yan. Yan, sabi nga po ng iba, ang dami nilang mensahe, no? Yung mga iba, ah, hindi nila makakalimutan si Auntie. Yan, sa totoo lang, napakahirap yan talaga guys. Ang totoo, si Auntie ay nakatatak na po talaga sa puso namin, sa isip. Lahat, lahat na ng mga ginagawa namin, nakasama na po talaga siya. Kahit sa mga prayers namin, kahit kung may mga nagbo-birthday, isasama natin talaga siya sa dasal kasi si Auntie ay isa sa mga naging, ano natin, naging parang anghel natin ng The Explorer Family kasi napakalaking tulong talaga mula nung dumating si Auntie sa, sa amin. Yan. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat, Auntie. Ah, wala nang maraming salita pero Auntie, hindi hindi ka talaga namin makakalimutan. Dito ka lagi sa aming puso. Lahat po na nandito po sa amin ay talagang nabigyan niyo po ng pag-asa, lalong-lalo na yung mga bata. At kung sakali, kung darating man, kasi sabi nga natin, lahat ng bagay ay may katapusan. Kung sakali man na matatapos yung pag-sponsor sa amin, Auntie, hindi hindi po namin siya ano, makakalimutan dahil isa sa, sa mga nagbigay ng mga daan kung bakit ano, kung bakit uh, nagkatipon-tipon, kung bakit nagkaisa kami lahat at lalo kaming naging malakas dahil yon sa'yo, Auntie. Kaya, Auntie, ang masasabi ko lang, love na love po namin kayo. At hanggang dito na lang po yung video namin. At mag-ingat po tayong lahat, especially sa mga ano lugar na bumabagyo ngayon. Dito sa amin, malakas pa rin po yung ano, pero yan, pinag-iingat po natin sila lahat. Di bali nang walang palaro, ang importante safe kaming lahat dito. Pero gagawa kami ng paraan para makapagpasaya sa inyo sa mga susunod na araw. I love you so much, Auntie, and bye-bye.
Bye-bye!